Parang kay papa mo ah, nagmana ka.
Mama, magluto ako.
Oh, ayan. Menu for today.
Ano mag ano?
Pagluluto siya ng papaitan.
Dapat nagsasalita kasi ay ano.
Ah? Magluluto na tayo guys.
Ah, ganun.
Ng ano, papaitan masarap.
Unahin yung bawang, kamu pa.
Bawang.
Sorry, sorry, sorry. Aray ko, ah, kumalat yung video.
Bago. Luya. Sibuyas.
Ito maingay, nagbablog si at kuya. Nakita mo siya. Vlog, hi, hello guys.
Oh.
Igisa lang itong konti ka mo kaya
Igisa lang tong konti.
Ano
Igisa-igisa ng konti. Haluin lang.
Yan.
Pag brown na sila, yung ano, sibuyas. Bago. Lagay na. Masarap. <laughs> Ang paminta dun.
Wala yan ang paminta.
Paminta to?
Oo.
Wala siling mahaba lang kita.
Meron.
Ah, masarap ito.
Parang live naman yan, ha?
Ah, masarap ito. <laughs> Sabi ko sa'yo. Baka makalimutan mo pangalan mo.
<laughs> Kaso parang live, live ba yan?
Live yata yan, L B.
Hindi.
Hindi yun ah. Sige, live na.
Video lang.
May continue to, di ba? Pag i-stop mo.
Oo. Ha?
Ay, wala. Hindi, mamaya ta, after fifteen minutes, palambutin muna. Oh. Tapos continue na naman, wala.
Ikaw na nag-edit ka, magbigay mo na lang sa akin mamaya. Ikaw na mag-edit.
Ayan guys, nagluto si Marky Vlog ng papaitan.
Marky Vlog.
Tikman ko daw yung papaitan niya. Kung the best ba talaga magluto. Kasi ang sabi ng iba, masarap daw siya magluto. Ayan po, si Marky Vlog. Paki-subscribe na lang po at saka paki-follow.
Sige ba? <laughs>
Ah.
Sa mga nagtatanong po, si Marky Vlog po ay taga Zambales.
Ako mag-edit dyan na. Pagtulog na si baby, edit ko.
Bigay mo sa akin.
Ayan po, inahalo niya. Santa ka naman, Marky Vlog.
Hmm.
Bagong vlog yung dalawa.
Wala yung sili ka be?
Oh, bye.
May sili ka dito.
Oo.
Meron dyan, ito.
Welcome to my vlog. Kasali lang.
Uy. Ayaw yung ano ko, be? Hati-hatiin.
Yung sili.
Oo, masarap yan ati-ati eh.
Oh.
Pwede rin. You are chief cook, Marky Vlog. Ikaw ang ano dyan. Basta ako taga-tikim lang ng luto mo. Ayan po.
Yun. Sarap yan. Bahala ka sa akin.
Papaitan ng baka.
Special papaitan. Menu for today. Ikaw, Lila. Ay. Magdagat sana ngayon, kaya lang di sila mata.
Maganda sana magbalot.
Hello, hello.
Ayan po, ang sarap. Amoy pa lang, ulam na.
La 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 la. Ba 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 ba. La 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 la.
Ako, hindi ko kuha ng tubig yan eh. Ano?
Diyan sa jug.
La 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 la. La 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 la.
Yung yung oh, paglagyan mo.
La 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 la.
Karne din dyan. Ayan po, lalagyan na na ng tubig para po lumambot.
So very delicious. <laughs> Delicious.
Amoy pa lang, amoy papaitan na.
Ano ata tubig yan?
Pag masarap, maraming sabaw. Parami na.
Pwede na dagdagan niya mamaya. Lambutin niya lang muna, konti lang. O, see guys, see you soon later pag naluto na po yung papaitan ni Marky Vlog. Pagtitikim na tayo po mamaya.
Enough. That's enough.